San Marino, tuyo, itlog at sibuyas. Tara, samahan niyo po ako. Magluto tayo ng almusal. Yung ating San Marino, lalagyan lang po natin ng sibuyas at itlog. Gagawa po tayo ng mixtures. Depende po sa dami ng itlog kung ilang piraso ang ilalagay nyo. Ayan, i-mix lang po natin, natin yan. Yung ating San Marino, itlog at sibuyas. Titimplahan na rin natin ang ating pampalasa. Hahaluin lang natin yan hanggang sa magsama-sama po sila. Then lalagyan na rin natin ng ground black pepper. Halu-haluin lang po natin yung ating mixtures. Ayan, ganyan lang po. Then pag okay na po yung ating mixtures, ready to fry na po yan. Preheat po tayo ng cooking pan, lagyan po natin ng cooking oil. Pag mainit na yung ating mantika, pwede na tayong magluto. Ayan. Ang ginamit kong pangtakal dyan, yung sandok na maliit. Para marami po tayong magawa at pantay-pantay po yung laki ng ating San Marino egg at sibuyas. Ganyan lang po kadaling lutuin yan, para ka lang nagluto ng itlog. Then mga two to three minutes lang yan, side to side. Pwede na nating baliktarin yan pag luto na yung kabilang side. Try nyo rin po ito sa umaga kung di nyo pa po ito natatry. Naku, ang sarap po nito. Tiyak po masisiyahan ng inyong buong pamilya. Para maiba naman po yung ating almusal. Ayan, marami po tayong magagawa dyan sa ating mixtures. Ulit-ulitin lang po natin yung ginawa natin kanina. Yan na po yung ating second batch. Ayan po, napakadaling lutuin. Okay na po yung ating second batch. Then, yung ating third batch, yan na po yung ating huling lulutuin. Ulit-ulitin lang po natin yung ginawa natin kanina. Dun sa ating mixtures na San Marino egg at sibuyas, naka seven pieces po tayong nagawa. Diyan na rin po natin lulutuin yung ating tuyo. three to five minutes lang po yan yung ating tuyo. Paboritong almusal ng mga Pilipino. Hinding hindi mawawala sa umaga yan. Ayan, mabilis lang pong lutuin yan. Okay na po yung ating almusal. Yung ating San Marino, egg, tuyo at sibuyas. Ready to serve while it's hot. Almusal na po tayo with suka at sili.
Halip po kayo, kain tayo. Ready to serve na po ang ating almusal. Ayan po yung ating niluto, yung San Marino egg sibuyas with tuyo. Try nyo rin po ito sa umaga. Hinding hindi po kayo magsisisi sa sarap. With suka and sili. Ayan po, yung sibuyas at San Marino with egg. Salamat po sa inyong panonood. Please like and subscribe. Thank you, bye!